Ikaw ba ay nangangarap na yumaman at guminhawa ang buhay? Sa episode na ito ay pangalan pa lang ng halamang ito ay talaga namang magbibigay na ng swerte sa iyo dahil aalamin natin ang mga dapat at hindi dapat gawin sa halamang Forever Rich Plant upang magdulot at humatak ito ng prosperity at abundance para sa magandang takbo ng ating kapalaran. At may mga magandang dulot rin ang Forever Rich Plant para sa ating kalusugan. At aalamin din natin ang mga sekretong swerteng kayang idulot kapag namulaklak na ang halamang Forever Rich Plant. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ano nga ba ang katotohanan sa Forever Rich Plant? Ayon sa pagsasaliksik, ang pangalan ng Forever Rich Plant ay bago lamang dahil sa ang tunay na pangalan ng halamang ito ay Silver Squill sapagkat ang common variant nito ay makikitaan ng silver color kapag natamaan ng liwanag at kilala rin ito sa pangalang False Sea Onion dahil may mga bulb ito na kahawig ng sibuyas at ito ay may scientific name na Ledebouria socialis. Nagmula ang halamang ito sa timog silangan ng Afrika. At ang Forever Rich Plant ay isang uri ng succulent plant kaya mayroon itong makakatas na dahon na siyang ginagamit ng halamang ito upang makapag-survive kahit hindi madiligan ng matagal. Alam mo ba na may maganda ring benepisyo sa kalusugan ang pagkakaroon ng Forever Rich Plant? Una, ang pagpapanatili ng Forever Rich Plant sa loob ng tahanan ay pinapabuti nito ang ating mahimbing na pagtulog dahil ang Forever Rich Plant ay may abilidad din na makapaglinis ng hangin. Nai-improve nito ang pagkakaroon ng magandang tulog dahil sa pinupuksa nito ang mga toxin na maaari nating malanghap upang maiwasan ang pagkakaroon ng bad reaction sa polluted na hangin habang natutulog tayo. At pangalawa, nakakatanggal din ng stress at anxiety ang mga round spots o bilog-bilog sa dahon ng Forever Rich Plant. Ang pagtitig o pagtingin sa mga pattern sa mga dahon ng halaman ay natutulungan ng ating utak upang kumalma at mabawasan ang ating mabigat na iniisip dahil nare-relax nito ang ating paningin at naaaliw nito ang ating utak sa pagtingin sa mga kulay at pattern na mayroon ang mga halaman gaya ng Forever Rich Plant. Bakit nga ba tinawag na Forever Rich Plant ang halamang ito? Binigyan ito ng pangalang Forever Rich Plant dahil ayon sa malalim na pag-aanalisa sa mga simbolo ng halamang ito ay nag-uumapaw na katangian at senyales na taglay na kumakatawan sa mga swerteng aspeto sa kultura at prinsipyo ng feng shui. At dahil din ito sa kadalasang makikita ang Forever Rich Plant sa mga indoor garden ng mga mayayaman, kaya talagang ang halamang ito ay nauugnay sa usaping yaman.
Isa ang Forever Rich Plant sa best indoor plant dahil ang Forever Rich Plant ay sobrang swerte ayon sa feng shui dahil ang makakatas at malalapad na dahon nito ay pinaniniwalaang mabisang tagahatak ng wealth o swerte sa usaping pera. Sinisimbolo din ng mga bilog-bilog sa dahon nito ang dami ng pera at barya at ito ay pinaniniwalaang nagbibigay ng swerte sa negosyo, trabaho at karir para sa mga nag-aasam na kumita ng malaki. Ang pagkakaroon ng Forever Rich Plant sa loob at labas ng bahay ay minamagnet nito papasok sa ating tahanan ang positive flow ng energy dahil pinaniniwalaan na ang mga makakatas na halaman ay isang fortune magnet. Ini-enhance din di umano ng halamang ito ang positive energy at pinapagalaw nito ang mga stagnant energy sa loob ng bahay upang hindi ito magdulot ng kamalasan. At narito ang mga pwesto na maaaring paglagyan ng Forever Rich Plant sa loob ng bahay upang mas ma-enhance ang swerte nitong taglay at upang tama ang pwestong paglalagyan nito, at ito ay ayon sa pagbasa ng Laupan sa Feng Shui. Una, ilagay sa gitna ng lamesa bilang centerpiece. Isa ang Forever Rich Plant sa maswerteng halaman na ilagay sa center o gitna ng lamesa, at ito ay dahil sa ang mga dahon nito ay nakaturo kahit saan na sumisimbolo sa bilog. Maaaring ilagay ang Forever Rich Plant sa dining table at iba pang mini table. Kung ilalagay ito sa dining table ay magdudulot ito ng swerte sa kasaganahan o pasok ng swerte sa biyaya at swerte sa relasyon ng pamilya dahil sinisimbolo ng Forever Rich Plant ang harmony, prosperity at passion. Kung ilalagay ang Forever Rich Plant sa gitna ng ating mga lamesa ay ine-enhance nito ang mga simbolismo nitong taglay at ito ay ayon sa kaisipang feng shui na ang round-shaped table ay pinoposes nito ang equality sa pagdidistribute ng swerte sapagkat ang Forever Rich Plant ay sumisimbolo sa continuous fortune. Pangalawa, ilagay sa money area sa loob ng bahay. Tamang-tama ilagay ang Forever Rich Plant sa money area ng ating bahay at maaari rin itong alternative sa money tree dahil sa ito ay may matitingkad din na berdeng dahon. Ang pagkakaroon ng bulb ng Forever Rich Plant ay may sinisimbolong positibo. Ang tinatawag na bulb ay yung malasibuyas na hugis na siyang tumutubo kapag itinanim. Ang mga bulb ng Forever Rich Plant ay sumisimbolo sa rising chance o tinatawag na pagsibol at nangangahulugan itong pag-ahon natin mula sa matinding kahirapan at pagkakaroon ng pagtaas at paglaki ng swerte at tagumpay sa iyong mga inaasam na pangarap. Tamang-tama ito ilagay sa money area ng ating tahanan upang pataasin ang ating swerte sa pagkita ng pera at ang money area sa loob ng tahanan ay matatagpuan sa bandang southeast corner gamit ang ating kompas. At pangatlo, ilagay sa living room. Swerte rin kung ilalagay ang Forever Rich Plant sa ating living room at ipinapayo na ipwesto ito sa maliwanag na area sa ating living room o sala. Ang living room ay ang pinakasentro ng ating tahanan dahil dito madalas nagsasama-sama at nagkakaroon ng mahabang oras ang bawat miyembro ng pamilya. Akmang-akma ang Forever Rich Plant na ilagay sa living room Dahil ang mga malalapad at rounded spots nito sa dahon ay sumasalamin sa flexibility, harmony at infinite luck, at pinaniniwalaang ito ay may epektong sobrang nakabubuti sa relasyon ng pamilya. Ang paglalagay nito sa living room ay pinupuksa nito ang negative energy upang ang lahat na dumikit na bad vibes at negative energy sa pamilya ay mawala at upang hindi na kumalat sa iba pang parte ng bahay. Ang living room din ang pinakamaraming portals o daanan ng chi papasok at palabas ng bahay ayon sa feng shui, at ito ang mga bintana at pinto na siyang nagbibigay sa Forever Rich Plant na pagkakataon upang humatak ito ng swerte at positive energy papasok ng tahanan. May paniniwala rin na mas lumalakas pa di umano ang taglay na swerte ng Forever Rich Plant kapag ito ay namulaklak. Ang mga bulaklak nito ay may mahahabang tangkay na may maliliit na pastel color. Ayon sa ilang paniniwala na ang mga bulaklak ng Forever Rich Plant ay nagpapahiwatig na mayroong darating sa iyo na swerte sa pera nang hindi inaasahan, at pinaniniwalaan din na kung hahawakan ang mga bulaklak nito at ibubulong ang mga hiling ay kaya di umano nitong tuparin ang iyong babanggiting hiling. At ang bulaklak ng Forever Rich Plant ay sumisimbolo sa purity, clarity, joy, prosperity at good luck. Sa pag-aalaga naman sa Forever Rich Plant ay hindi ito sobrang selan sa lupa. Kaya nitong mag-adapt sa kahit anong klase ng lupa dahil karamihan sa mga succulent plants ay sobrang madaling alagaan at buhayin. Ayaw naman ng halamang ito ang direktang sikat ng araw sapagkat prone ang mga dahon nito sa sunburn at ang ideal area nito ay ang mga bright to shaded area sa loob ng ating tahanan. Sa pagdidilig naman ay siguraduhin tignan muna ang lupa nito kung tuyo na dahil ang sobrang dilig at basang-basang lupa ay maaari magsanhi ng pagkatunaw ng mga bulbs nito at dahon. Maaari itong diligan isang beses sa loob ng siyam na araw. Ang mga nabanggit na simbolismo at swerteng taglay ng Forever Rich Plant ay mula sa malalim na pag-aanalisa ng mayamang kultura sa feng shui at iba pang mga paniniwala. Ang mga ito ay gabay lamang upang bigyang positibo ang ating pag-iisip at magkaroon ng magandang pananaw sa anumang ating mga ginagawa, lalo na sa pag-aalaga ng halaman. Hindi ito nakakasama kung atin itong paniniwalaan, ngunit nakakasama lamang ito kung labis at naaapektuhan na nito ang mga bagay na ating dapat bigyang importansya. Hindi ito ipinipilit sa lahat na paniwalaan dahil ang lahat ay mayroong sariling paniniwala na isinasabuhay. Ang swerte ay darating sa atin kung sasamahan natin ito ng sipag, tiyaga, pagiging mabuting tao at pananalig sa ating Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.